What's up mga kaboplaks? Kung nabasa nyo yung post ko dun sa Facebook ko, eto na yon. Gagawin ko na. Then, bago ako mag-start, kasama na dito yung pag-shoutout sa inyo. Thank you nga pala sa mga nag-subscribe sa akin. Tapos, happy 100K subscriber kay Gary. At pakilala ko pala sa inyo ang aking bagong pet, si Miggy. Yan. Katulad siya nung kay JM, kaso medyo light lang. Yan, si Miggy. Then, may kasama siyang isang pusa pa, si Ash. Yan. Dinala siya dito ng best friend ko, si Glendon. Kanya, bakasyon daw muna para may kalaro. Then, ayun. Ano, simulan na ba natin? Let's go! First question, bakit may taong mahilig sa chismis? Para sa akin kasi, natural na yun eh. May mga chismosa, syempre. Wala silang magawa. Yung kaya yung buhay ng iba yung paggagawa nila ng kwento, ganon. Para din pag ano, syempre umpok-umpukan, para may topic, syempre. Wala, mag-uumpok-umpukan para saan, wala lang. Ganon, no? Yan, napakagandang tanong. Kung nasubukan ko ng tumae sa school. Syempre, suki ako dyan sa pagtae-tae sa school. Unang tae ko sa school, grade 2. Syempre, grade 2 ako noon. Hindi ko alam ang gagawin, natataranta ako. Ginawa ko, tatay na ako sa brief ko. Tumae na ako bago yung brief ko, itinago ko dun sa may lagayan ng mga walis. Kung sino man yung mga nasa private school, ay public school, alam nyo yun yung mga lagayan ng walis. Tinapon ko dun yung brief ko <laughs> sa loob ng ano, lagay ng walis bago <laughs> 1 week doon, napakabaho na bago ako hindi naamin. Siyempre, mapapahiya ako eh. Tapos yung second, fourth year ako. Yun. Yun talaga ang the best. Kahit tanong nyo pa kay Russell, tumae ako. Nagpaalam pa ako ha. Yun ang matindi, nagpaalam ako. Taas-taas kamay pa ako yung, "Ma'am, pwede po ba tumae?" Yung ganon. Tapos, yun, hindi ko na makalimutan yun. Hindi na ako lumabas ng room ko hanggang sa mag-uwian. Ay, ng CR pala. Hindi na ako lumabas ng CR nyo hanggang mag-uwian. Kinakatok na ako. Nung wala ng mga tao, sa ako <laughs> lumabas para syempre nakakahiya. Pagka kinabukasan yun, hindi na ako <laughs> pumasok. Siguro mga 2 days ako hindi pumasok. Sobrang kahihiyan.
Yan. Yan yung tanong na hindi ko din alam ang tamang sagot. Kasi, syempre, mysterious nga sila eh. Si Big Brother, ano lang siya, boses. Ngayon, si Banker, parang ani-anino lang. Ngayon, pag nagsalita si Banker, doon natin malalaman kung si Big Brother ba talaga yon. Yan din yung tanong ko talaga sa sarili ko eh. Kasi, bago mo pa itanong sa akin yan, naisip ko na yan. Advance ako mag-isip eh. Yun, paano ko nasabi? Yun lang. Nasabi ko lang kasi yun talaga nasa isip ko eh. Favorite pet ko? Teka lang. Hindi ko alam eh. Pero siguro pusa. Mas malapit ako siguro sa pusa kasi nung elementary pa lang ako, meron akong 5 pusa. Ngayon, dinala ko siya hanggang high school, hanggang sa nawala na lahat. Ewan ko ba kung sa mga nagpunta. Miggy! Yan, ginalaw ni Miggy yung stand ko eh. Yon, siguro pusa. Tulad ngayon, dalawa pusa ko, yung black, si Mateo. Kung napanood niyo yung first vlog ko, si Mateo. 2 years na siya sa akin. Bago itong sunod ko, si Miggy. Tapos, kada makakita ko ng pusa, parang ang cute-cute niya tignan kasi. Ang fluffy niya bago malaro. Yun siguro yung gusto ko sa ano, pusa. Ayan. Kung gaano kahalaga sa akin ng Bruskobros. Sa akin, para sa akin kasi napakahalaga. Parang, Miggy! Mahalaga talaga kasi, syempre, tulad sa amin ngayon, dito sa amin wala akong masyadong ka-close eh. Wala akong tinatawag ng talagang ganito na tropa, yung solid. Ngayon, kahit magkakalayo kami, sila lang talaga yung kaibigan ko eh. Hindi ko ma-explain kung bakit. Basta, mahalaga. Parang I think, magiging, Shh, Miggy! Magiging magtotropa pa rin kami kahit matatanda na kami. Tulad ngayon, matanda na talaga ako eh. Mukha lang akong bata. Sa mga gusto magtanong kung ilang taon na ako, secret muna. Basta, yun, matanda na ako. Ayan. Yan na ba? Yung girlfriend ko kasi malayo. Ngayon, hindi naman ano. Kasi Cavite ako eh. Siya, Laguna. Malayo. Kaya hindi, kahit gusto ko siya isama, hindi din pwede kasi malayo nga eh. Hassle. Hindi naman ako pwede dun mag-stay. Hindi din siya pwede mag-stay dito. Kaya, abangan nyo na lang. Siguro isasama-sama ko na lang siya sa vlog ko. Kung makakasama ko. Kasi, last time, di ba nagsabi ako sa inyo, pupunta ako doon, ibibideo ko. Eh, Wala, hindi ko na video kasi na-miss ko siya eh. Yung, syempre, quality time muna. Amin muna. No videos, walang ano, gala, kain lang kami. Ganon, para ano, sulit. Kasi kami minsan lang magkita, siguro mga 3 months, 3 months, 2 months, ganon. Month kami nagkikita. Kaya ayoko ng video, pero kung magkaka-video man ako kasama sa kanya, ayoko ng mga prank kasi pangit ang prank talaga eh pag hindi scripted. Pag scripted kasi, syempre, ano ba eh, tulog-tulugan, yun. Pag hindi, ano, mabilis magising, mahirap, di masisira lang yung content mo. Ganon. Siguro, kung kasama ko siya sa vlog ko, baka mga ano lang kami, tour, ganon, gala. Bakit solid pa rin kami hanggang ngayon? Hindi ko na alam eh kung paano nagsimula yun. Basta kami, high school pa lang magkakasama na kami. Hindi pa kami Brusko, talagang magkakaibigan na kami. Kaya siguro sa tagal na din ng panahon, kaya parang ang hirap i-let go yung isa't isa. Kaya hindi ko din masisisi si Jonah eh, kung may aalis, magagalit. Pero sa mga umalis, hindi naman umalis, parang ano, mga hindi umalis, mga hindi na nakakasama. Wala naman akong tampo dun eh. Ang sa akin lang, parang okay, wala. Parang kinalimutan mo yung napakatagal na panahon nating pinagsamahan. Ganon. Tapos, yun lang. Wala naman akong masasabi na sa iba. Yun. Friends pa rin kami. Nagbabatian. Pero yung iba, hindi ko pa nakikita eh. Kaya hindi ko alam kung paanong approach ang gagawin ko. Kung okay pa ba kami. Ganon. Basta yun lang. Ayan. Next pet. Tatry ko bumili ng pet pero hindi ko pa sigurado kung anong pet eh. Siguro exotic. Meron talaga akong gustong gusto ko talaga. Hindi ko siya, dati, high school pa lang ako, hindi ko siya mabili pero hanggang ngayon gusto ko siya. Tapos, ewan ko lang kung papayagan pa ako ng daddy ko kasi syempre parang suna yung bahay namin eh. Ang daming isda, aso, pusa. Eh, hindi ko na siya ma-handle minsan. Lagi, lagi din ako wala eh. Video kami, ganon. Gabi na ako nauwi.
Ayan, sa bulate. Ewan ko ba, ba't kaya ako natatakot sa bulate? Ang totoo niyan, hindi naman talaga ako takot na takot yung parang sa mga ipis. Nadidiri ako, yung nakakadiri kasi ano niya, ang dulas. Ang dulas niya, yung texture niya, malambot. Basta ewan ko, siguro kung matatakot ako sa isang bagay, bukod sa bulate, siguro mga caterpillar, ganon. Kasi ayoko talaga ng mga ano, slimy pakiramdam. Parang nakakadiri, parang ang lagkit-lagkit sa mga ano, mga snail, ganon. Ayoko yun. Pero nahawakan ko snail kasi may hard part siya yung sa shell. Pero pag tinampi ko yung pinaka ano, pinaka yung parang may laway, ay Diyos ko. Kill it. Hindi ko na mahawakan yun. Ayan. Monthsary namin ng girlfriend ko ay 25. December 25, Pasko. Kaya ngayong Pasko, anniversary din namin. Ah, akalain mo. Magwa 1 year na naman. 1 year na naman ako may girlfriend. Ewan ko ba, lagi din kami nag-aaway eh. Kasi, syempre sa video, kung makikita nyo, lagi, lagi nila akong tinutulak sa mga ano, sa mga gusto nila. Hindi ko naman gusto. Yan, sinasabi, uy, ganun. Kaya, bisa pag napapanood ng girlfriend ko, na-explain ko na lang. Kaya kahit away yon, syempre. Hindi mo naman masisisi, girlfriend, selosa. Eh, hanap pa ba ako ng ibang girlfriend? Eh, syempre, isa lang naman nasa puso ko. Tapos, yon yung about kay Cha. Yung kay Cha, wala naman talaga yun eh. Parang sa, for the video lang yun. Pero, friends kami. Friend lang kami, pero talagang ganun lang. Kaya sa girlfriend ko, kung napapanood mo to, wala talaga. Loyal ako sa'yo. Kahit anong mangyari. That's all. Yan, natapos na yung 10 question. Gusto ko pa sanang dagdagan eh, kaso wala, 10 question lang muna para sa susunod meron uli ako. Yan, hindi ko na itatanggi para meron uli ako kasi hindi naman talaga ako mahilig mag-video eh. Ngayon, para pala sa raffle ko. Ay, raffle ba yun? Giveaway. Random ang pagpili ko kasi hindi talaga ako mahilig magkalikot-kalikot, magbasa-basa. Kahit pansinin niyo sa Facebook, Talagang, ang gusto ko lang talaga yung, yan, ano ba tawag doon? Verbal. Talino ko. Verbal yung talagang face-to-face nag-uusap. Hindi kasi ako makalikot sa phone eh. Talagang paghawak ko ang phone ko, Mobile Legends lang talaga. Naka-legend na nga ako eh. Sobrang addict ko sa Mobile Legend. Tapos, para pala sa skin. Yung sa skin na ibibigay ko, pipili na lang ako. Then, sa mga nakaka-party ko, baka, syempre, ka-party, mas mapi-PM ko. Mas mapi-PM ko. Kaya i-party nyo ako sa rank. Mas may chance kayo sa akin na mabigyan ko kayo. Para sa Pasko na din. Kaso, hindi ko alam kung ano ipapamigay kong skin. Kung magseset ako ng skin na ibibigay or by request. Pero, I think mas maganda yung pipili ako ng isang skin na ipapamigay ko. Para, syempre, kung sino lang yung talagang may gusto, yun yung magre-request, di ba? Para hindi na din ako masyado mahirapan. Hindi ko din kasi alam kung paano talaga eh. Hanggang ngayon nga, hindi ko pa din alam. Yung skin ko nga kay Cloud eh. Talagang pinag-gift ko pa eh. Binayaran ko pa. Yung kay Cloud. Yun, sobrang favorite ko yun. Pinatneran ko yung puting buhok nung kay JM Gusion. Si Gusion si JM eh, ako si Cloud. Yan, subscribe nyo yung channel ko, like, then ring the bell. Tapos abangan nyo yung next video ko. Sa mga shout out, yung sa mga nagtanong, yan, shout out na din sa inyo. Hindi ko kayo solo eh, kaya hindi ko maisa-isa. Pero, yon, Merry Christmas, tsaka subscribe.